Hello mga loyal Kalenra, ako po si Madam Lenra at ako po ay nagbabalik para po bigyan ng kahulugan ang inyong panaginip. So kung nanaginip ka ng yumao mong mahal sa buhay, ibig sabihin po may mensahe po siyang gustong iparating sa iyo or di ba or di kaya ay may protection siya na ibibigay po sa inyo. For example, kung naking, nakangiti siya it, uh, sa panaginip mo siya po ay nakangiti, ibig sabihin ito po ay gabay at swerte. Kung malungkot naman siya or tahimik, ibig sabihin po may babala po siya o gusto niyang ipagdasal mo siya. Ang tips ko po sa inyo mga loyal Kalenra, mag-alay po ng puting kandila at dasal para sa kaluluwa niya. So mang- mga loyal Kalenra, kung gusto mo bang malaman ang kahulugan ng inyong panaginip, i-comment lamang po below po sa comment section ang inyong panaginip at ibigay ko po sa iyo ang kahulugan. And don't forget to follow my Facebook page, Madam Lenra Channel, kung gusto niyo pang malaman ang mga ritual pampaswerte at proteksyon. Maraming salamat and God bless.